Today, in this hour, we also celebrate our Pilgrim's Mass for our international devotees. And as I said earlier, there are many reasons to celebrate today. Maraming dahilan para tayo magdiwang. Gaya ng sabi ko po, tayo'y tinipon ng Diyos upang una sa lahat, ipagdiwang natin ang kanyang pagmamahal at awa sa atin sa pamamagitan ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Kaya bigyan natin ang Poong Nazareno ng masigabong palakpakan. At sa araw ding ito, ating ipinagdiriwang ang kapistahan ng unang Pilipinong santo, si San Lorenzo Ruiz de Manila, na taga Binondo lang. Natitiyak ko, napadpad din siya dito sa Quiapo nung siya'y nabubuhay pa, dahil imposible namang hindi siya makadaan dito at nagpupunta rin siya sa Intramuros. Kaya natitiyak ko na siya rin ay nagawi dito sa Quiapo. At napakaganda po na paalala sa atin na tayong lahat, katulad ni San Lorenzo Ruiz, ay tinatawag sa kabanalan. Kaya palakpakan din natin si San Lorenzo Ruiz, ang ating unang Pilipinong santo. At sa araw ding ito, ating ginugunita ang ikatatlumput pitong taon ng anibersaryo mula nang itinalaga at binasbasan ang bagong at pinalawak na simbahan ng Quiapo. Opo, ang ating parokya ay itinatag noong fifteen eighty-eight. Si San Pedro Bautista, yun po, yung nandun po sa taas, siya po ang nag-approve sapagkat ito dati ay bahagi ng simbahan ng Santa Ana. At ito'y naging sariling kapilya, simbahan, at di kalaunan ay parokya. At noong umpisa'y sa pangangalaga ng mga Pransiskano, at si San Pedro Bautista po ang pinuno ng mga Pransiskano, kaya biruin nyo, santo ang nagtatag ng simbahang ito, si San Pedro Bautista. At ilang gera, ilang sunog, ilang lindol, Ang sumira sa simbahang ito, pero nanatili pa rin siya bumabangon katulad ng Nazareno, bumabangon at itinatayo muli. At noong nineteen eighty-seven po, minabuti ng butihing kura paroko, ang yumaong Monsignor Jose Abriol, sa tulong ng pambansang arkitekto para sa sining, si Jose Maria Zaragoza, ay minabuting palawakin, palakihin ang simbahan ng Quiapo dahil dumarami na nga po ang mga deboto. Siguro po yung iba sa inyo, di ko natatanungin kung sino yung nandito na nung panahon na yon, ay matatandaan ninyo, noong nineteen eighties, may mga poste pa po ang simbahan. Kung makikita nyo po yung dalawang lugar na yan, yan po ang marka na dati may mga poste ang simbahan. Kaya medyo masikip at maliit ang simbahan. Kaya minabuti ni Monsignor Abriol na palawakin. Ang natira po sa simbahan, yung harapan, yung ating Puerta Mayor, yung pinaka harap ng simbahan, at ito pong bahaging ito, ang altar ng Nazareno, ang naiwan. Yan pong gitna, yung kinalalagyan nyo po, yan po ang pinasinayanan noong nineteen eighty-seven. Malawak ang pananaw ni Monsignor Abriol. Sumalangit nawa at siya'y pagpalain ng Poong Nazareno nang minabuti niyang palakihin. Sapagkat sino bang mag-aakala? Ngayon nga, masikip pa rin ang simbahan natin kung tutuusin. Wala nang ilalawak na. Kukunin na natin yung Quezon Boulevard, pati Carriedo kung gusto ninyo. Pero hanggang dito na lang talaga. Pero napakaganda ng kanyang pananaw kung kaya nga't ito'y para sa ating mga deboto. Kaya sa araw na ito, kaya kung mapapansin niyo po, yung ating uh, inayos na baptisteryo, yun ay naging altar nakatalaga kay San Lorenzo Ruiz ng Maynila. Kasi nga, nung ito'y pinasinayanan, ay bagong pakilala pa lamang din kay Lorenzo Ruiz.
Bagong santo pa lang siya noon na inihayag ni San Juan Pablo Ikalawa, na siya ring naghayag na ang ating simbahan ay maging Basilica Minor. Kaya mapapansin niyo po, ang simbahan natin, ang kasaysayan ng simbahan natin, maraming mga santo nakabahagi. Si San Pedro Bautista, si San Lorenzo Ruiz, at ang nagpangalan sa ating simbahan bilang Basilica Minor, ngayon si San Juan Pablo Ikalawa. Napakayaman ng kasaysayan ng ating simbahan. At itong ating ipinagdiriwang ngayon, sapagkat paalala din sa atin, opo, ito'y binabasbasan natin ang gusaling simbahan. Kaya mapapansin niyo po sa gilid, merong labindalawang may bulaklak at kandila sa tagiliran, ang mga poste ng simbahan. Sapagkat iyan din po ay sagisag na kaya nakatindig ang simbahan, hindi lang dahil sa haliging bato. Kaya yan labindalawa sumasagisag sa labindalawang apostoles, labindalawang alagad ni Jesus Nazareno. At ang makabagong alagad, tayo na po yun. Kaya kung gusto natin manatiling nakatindig ang simbahan, hindi lang simbahan ng Quiapo, kung hindi ang simbahan ni Jesus Nazareno, nasa ating mga kamay. Kaya napansin niyo po, may nakasinding kandila. Dapat magliwanag ang ating buhay. Tayo ngayon ang bagong simbahan, sapagkat tayo'y katawan ni Kristo. Kaya sabihin mo nga sa katabi mo, alagad ka ni Jesus Nazareno. At sabihin mo sa kabila, kaya magliwanag ang iyong buhay. Kaya mukha ba siyang nagliliwanag o mukhang nagdidilim? No? Pero papaano ba magliliwanag ang ating buhay? Paano mananatiling nakatindig? Opo, pinagdarasal natin, kaya nga ngayon nananawagan tayo, ayusin natin ang simbahan, ayusin natin ang kuryente kasi para ligtas ang ating simbahan. Pero hindi lang yung gusali ang dapat nating pangalagaan.
Kung hindi ang buhay na simbahan. Kaya nga may bulaklak, may kandila, sagisag ng pag-aalay kay Jesus Nazareno, katulad ni San Lorenzo Ruiz. Papaano? Dalawang pwedeng pagpilian. Papipiliin ko kayo, papaano magliwanag, papaano maging haligi ng simbahan, paano maging tunay na alagad ni Jesus Nazareno. Una, yung ginawa ni Lorenzo Ruiz. Inalay niya ang kanyang buhay para kay Jesus Nazareno. Ang tunay na deboto, handang ialay ang kanyang buhay para sa Diyos. Kung kailangang ibigay. Kaya nga sabi ni San Lorenzo Ruiz, sanlibong buhay man meron ako, ibibigay ko lahat sa Diyos. Alam natin, siya'y naging martir. Pinapatatwa sa kanya. Sabi sa kanya, nung nandun siya sa Japan, sabi ng mga humuli sa kanya, itakwil mo lang si Kristo, palalayain ka namin. Nung una, napag-isip pa si Lorenzo Ruiz, tinanong niya yung warden, totoo ba yung sinabi mo? Pag tinakwil ko si Kristo, makakalaya ako? Makakabalik ako sa pamilya ko? Mabubuhay ako? Sabi sa kanya, oo, itakwil mo lang siya. Pero salamat sa Diyos, naging matatag si Lorenzo Ruiz. Kaya nga sabi niya, kahit isang libong buhay man, ibigay sa akin, ibibigay ko ito lahat sa Diyos. Sapagkat yun ang sagisag ng tunay na pag-ibig. Di ba, sa ating pambansang awit, sa lupang hinirang, ano yung huling-huling sinasabi? Ang mamatay ng dahil sa'yo. Di ba yun din ang tunay na makabayan? Handa kang mamatay. Paano kung isang araw sabihin, gegerahin tayo ng China? Sinong gustong sumama? Ilang kaya magtataas ng kamay sa atin? No? Ilang kaya magbo-volunteer? No? Baka sabihin nyo, wag Father, sayang ang siopaw, no? Sayang ang siomay, no? Eh kung sa bayan yun, paano pa kaya? Uulitin ko lagi ito para mapag-isip-isip tayo. Paano kaya kung dumating yung araw, sabihin, lahat ng magsisimba sa Quiapo, ipakukulong. Makikita ko kaya kayo dito pa rin? Ganito pa rin kaya karami ang choir natin pag sinabing huhulihin, pakukulong, pagmumultahin ang magsimba sa Quiapo?
Makakita kayo kaya ng pare na sisipot dito, baka pati pare walang sumipot dito. Pero seryosong tanong yon kasi sa ibang bansa, hinuhuli ang mga nagsisimba at nagmimisa. Kaya sa ibang bansa, kaha, nung kaha, kamakalawa lang dumalaw ang isang kaklase ko. Hindi ko sasabihin kung saang bansa yon. Sabi niya, online muna po kami ngayon sa Quiapo kasi doon sa pinagtatrabahuhan namin sa gitnang silangan, isang beses, habang kami nagmimisa, lumusob yung mga pulis at hinuli sila at pinagbantaan sila sapagkat bawal ang magsimba, bawal ang may dalang krus. Nakakalungkot nga, sabi niya, alam niyo, Father, sino pa yung nagsuplong? Yung kapwa Pilipino pa namin. Kasi may pabuya pag sinuplong mo kung sino yung mga nagsisimba at nagdadasal. Nakakalungkot. Mamatay ng dahil sa'yo. Eh, yun ngang pera lang eh. Ipagpapalit mo yung mga kababayan mo. Paano pa kaya ang pananampalataya mo? Pero mga kapatid, hindi naman tayo lahat dadaan sa bahaging iyon. Hindi naman lahat dadaan na iaalay mo yung buhay mo, mamamatay ka para kay Jesus Nazareno. Kaya hindi naman kailangan magpatayan sa prosesyon. Hindi yun yung alay sa buhay na kailangan natin. No? Hindi yun yung pagbubuwis ng buhay. No? Makipagpatayan ka sa prosesyon, makipagpatayan ka, makipagbunuan ka. Hindi yun yung kailangan ng Diyos. Hindi yun yung ginawa ni Lorenzo Ruiz, pagbibigay ng buhay. Pero kung hindi man natin maialay, mamatay para sa Kanya, ang ikalawang paraan, mabuhay para sa Kanya. Kaya nung si Papa Juan Pablo nagpunta dito sa Maynila upang gawing beato si Lorenzo Ruiz, ang tema nung pagdiriwang na iyon, ang mamatay para sa Diyos ay pagtawag para sa iilan. Hindi lahat bibigyan ng pagkakataong maging martir. Pero ang mabuhay para sa Diyos, pagtawag para sa lahat. Ulitin ko, ang mamatay para sa Diyos, hindi para sa lahat. Pero ang mabuhay para sa Diyos, para sa lahat. Yun ay pagtawag nating lahat. Lalo na kung sinasabi mong deboto ka ni Jesus Nazareno. Araw-araw, pwede tayong mabuhay para sa Diyos.
Kapag pinapahintulutan nating mabuti ang piliin natin, nabubuhay tayo para sa Diyos. Kapag tayo'y natututong magbigay ng sarili, gaya ng paglilingkod sa misa, sa simbahan, paglilingkod sa kapwa, nabubuhay ka para sa Diyos. Pag pinipili mo ang katotohanan, hindi ang kasinungalingan, nabubuhay ka para sa Diyos. Pag pinagtatanggol mo ang mga inaapi, nabubuhay ka para sa Diyos. Pag tinatanggihan mo yung suhol, marami na naman yan, darating na naman yan, may mga mag-aabot na naman sa atin. Huwag na natin pagbili yung boto natin. Huwag na tayong pumili ng mga tiwali, na mga mambobola lang at alam naman natin, nagsisinungaling at sariling kapakanan lang ang iniisip. Nabubuhay ka para sa Diyos. Bukas, Linggo, matutukso ka, sabihin sa'yo, huwag ka na magsimba, mamasyal na lang tayo, mag-outing na lang tayo, maglamyerda na lang tayo. Pag pinili mo magsimba, nabubuhay ka para sa Diyos. Maraming paraan, mga kapatid, para mabuhay sa Diyos. At yun, yun ang paraan para katulad ng mga apostol, tayo rin maging haligi ng simbahan ni Jesus Nazareno. Kaya nga sabi ko kanina, tayo ang mga makabagong apostol. Opo, marami tayong hinihiling kay Jesus Nazareno. Ngunit ipakita din natin sa Kanya, katulad ni San Lorenzo Ruiz, katulad ng simbahang ito, tayo ang buhay na simbahan. Na kung dumating ang pagkakataon, maialay ang buhay natin, ialay natin to sa Diyos. At araw-araw, mabuhay tayo para sa Diyos.